Hello mga idol.
My doll.
Yan, magandang gabi sa atin lahat mga idol. Ay meron tayong itlog oh. Si Mikmik na yan yung mag ano. At ito na po yung talong natin. Masarap ito. At ayan si Mikmik mga idol nag ano ng itlog. Tutulong din yan siya. Shout out pala sa lahat ha, kung sino po yung gusto magpa-shout out mga idol. Open po tayo. Mabait tayo mga idol. Kaya comment lang po dito. Simpleng ulam namin yan mga idol. Bali ito pala mga idol ay nabili namin sa halagang forty piso.
twenty, forty, twenty or forty.
Yan, forty ang kilo dito sa amin mga idol sa Zamboanga City po. Kaya iwan ko lang po sa inyong lugar mga idol kung magkano ang kilo nito. Masarap to mga idol pag meron ano, meron tong mga sibuyas tsaka kamatis yan, masarap to. Kasi paborito ko rin to mga idol, ang tawag nito, tortang talong. Yan, hugasan na natin to mga idol kasi mag-umpisa na tayo magluto sa tortang talong natin. Yan, kahoy pala ang gamit natin ngayon mga idol kasi nagbiyak ako ng kahoy kahapon kasi meron man nag-ayos ng bahay. Kaya nakapaghingi tayo ng kunting kahoy mga idol. Dahil mainit na po yung ating kawali. Tingnan nyo mga idol, maaso-aso na talaga siya. Yan, sa sobrang init na yan ay ilagay na natin to mga idol ang ating talong. Sarap yan idol kasi maraming itlog. At meron pa tayong naiwan mga idol, dalawang piraso na lang po ito. Ito. Yan, napakasarap yan mga idol. Yan. Gutom ka na, Mek? Yan, gutom na daw si Mek Mek mga idol. Ito na yan mga idol at pagkatapos, yan. Pwede na to mga idol, ang itlog ay kukunin natin to kasi pawis-pawis na tayo dito sa sobrang init. Kasi mamaya mga idol ay bibigyan tayo ng adobong pato. Yan, tara kain tayo mga idol. Yung adobo na pato. Yan. Sarap to mga idol. Tikman natin to mga idol kung malambot. Mm, lambot. Kain po tayong lahat. Mm, talong. Ah, may toyo tayo mga idol.
Took me, baby, up
Mm-hmm.
Kuha ko sa tuyo rin.
Yan mga idol, habang kumakain po tayo ay
Tuyo ko.
sa shout out po tayo mga idol. Meron tayong sa shout out dito. Shout out kay Alerta Corsini. Dol, shout out taga Cebu, pati sa Corsini Alerta Family, taga Triumpo Carmen Cebu. Shout out idol, mga unta ninyong tanan. Pati kay Sir Ron Stoble Ilma from Daran K S A. Yan, maraming salamat idol. Umabot ang video namin dyan sa iyo. Shout out po, God bless po, ingat palagi. At Dana Osorio from Pasay City. Yan, shout out idol. At kay Edward Bumanglag Tambalong. Yan, shout out po. Kain po. God bless. At kay Sir Alex Pulusan, watching from Pampanga. Yan, shout out po idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. At panood sa ating mga video. Shout out po. Ingat po kayo palagi mga idol. Kain po tayong lahat. Yan, bye bye mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Magandang gabi po.